message ko sa Pilipino. Kabalo mangod ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gimake sure niya na uh, ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gimake sure niya na before mulanding ang bagyo, na na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gimake sure niya mabala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naninkamot yun siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di na magani. Gusto na siya mo trabaho. Di na gusto mo dagan ang Ang tao lang si Amugus niya. Kinakatila mo sa kind of leadership na iyang gihatag. You may find his mouth very foul. Masulti siya o kuhan. Igo naman siya mangisog. I remember that time na gina na ko ayuhan ng Pasig River. Gina na, ko na siya dali ra na. mag -isog, isog lang man ka. Maura man iyaha. Ang isog-isog niya na irisulta. Mayot tayo nag inabuso na siya during sa iyang presidency. Ay, wala lang abuso. Wala awat. Nagpakumbaba siya, meski presidente na siya. Makita niya mo siya ang tao tao. Maluhoy ko kay pagkaon alang na ang ang gusto. Bili na siya materialistic. He doesn't care. Kung naasya'y kwarta o wala, he doesn't care kung unsa iya isuot. Daan. alok ka palo sa pagtabang, iskaloin na lang tap, kaluwin na lang, abuso, Grabe. abuso, simple lang ay ang gusto, hindi pa yun niyo, simple lang kaya ang gusto ana. Hindi private, miskin ipatay na utak ni mo siya. Dito. I-kidnap ninyo. May 80 years old na gana siya. mo ko sa itang hair. Wala tanan. Wala gani medisina. Kagikan mi sa Hong Kong. Good for three days lang iyang dala. Pati sa Nina. Kapi, buso. Ang Grabe. Wala mo na siya ni-trigger o pusil. Maski isa. Wala mo na siya gi-pusil. Wala mo na siya gi-dunggag. Hinaki ko sa kabuo. ka Asa man nain, mula Wala mo ganyan niya Siguro ng 9 na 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 ginaki siya. Oh, gani, grabe gani, gulong na nilang bulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawagan. Yung anak pang ginabuhat diri sa mga. Hindi ko katulog. Hindi ko makapuyo sa mong sariling balay. Balong ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot na mo uguan. Wala na ako nakauli sa mong balay. Huwag plano-plano na lang ko asa ko matulog. Nangiyo lang ko. Wala ko ka unsa sa akin. Wala ko balong sa akin. Wala ko ilang ko kayo. Ultimo pagkaon, anak ba? Binisaya lang ang gusto, anak kung ang uba naghandong mansyon ka na siya dili. Oh, lang. Maghangyo ko sa inyo. Di tamo undang at di siya bubalik. Ayaw yun mong undang, di tamo undang. Please continue to pray for him. And for us, mga maamsa namo ni. Eh tabang, Pilipino tabang.